Ayun mga idol ng mais para meron tayong mga nilaga. Mais mga idol, pag magpula tayo ng uh, mais na tupik para meron tayong alagaan na uh, palakihin pa uh, malaki na.
Na?
Di pa.
Mga idol, mais na puti po para meron kaming uh, alaga, ilalaga pagdating ng uh, tatlong buwan lang ata ito, magbunga na ito. Ano na po ng mga sitaw, okra, kalabasa, uh, mga gulay natin na aming mga buntay. Ito mais naman para mayroon tayong mais. Hello, good morning mga idol. Ito yung mga tanim ko mini mini gulayan namin. Um, okra po, sitaw, kalabasa, sino. Uh, doon po ay may mga mais po akong tanim mga idol. Para mayroon po kaming gulay. Mahal po ang gulay ngayon dito sa probinsya. Parating Manila. Uh, gumagapang na po siya mga idol, kaya kailangan lagyan ng ano. Lagyan po ng kawayan. Yung iba, nilarbing po siya. Pinayas ng manok, kaya medyo nasira yung ibang sitaw. So, wala nito oh.
Kaya po nasira po siya ng manok. Sayang. Maganda na po sana kasi nasira ng manok. Minarding po kasi yan, kaya naganyan siya. Sayang po mga idol. Lagyan pa rin ng usok para kahit paano kumapit siya. Mabuhay pa rin. Yung malaki siyang usok. Thank you so much mga idol. Thank you for watching. Kaya po ang aming mini gulayan. Maganda na po siya. Ilang pa umulaklak pa yan mga idol. Ito yung tanim ko mais ko medyo tumubo, lumabas na yung mga mais kong tanim. Bye-bye!